Ipinaliwanag ng video na ito ang block-level at inline na mga elemento sa HTML. Maaari mong matutunan ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga block-level na elemento at inline na elemento habang tinitingnan ang mga ito sa Visual Studio Code. Ang HTML ay may dalawang pangunahing kategorya ng mga elemento na tumutukoy kung paano sila ipinapakita sa screen, mga block-level na elemento, at inline na mga elemento. Ang mga elementong ito ay may mahalagang papel sa layout ng pahina at direktang nakakaapekto kung paano sila naiposisyon. Dito, ipapaliwanag namin ng detalyado ang mga katangian at paggamit ng bawat elemento. Tingnan natin ang mga halimbawa ng karaniwang mga block na elemento. Ang mga block-level na elemento ay karaniwang sumasakop sa buong lapad ng pahina at lumilitaw sa hiwalay na linya mula sa iba pang mga elemento. Ang mga elementong ito ay maaaring maglaman ng iba pang block-level o inline na mga elemento sa loob nila at naglalarawan ng mas malaking istruktura ng isang dokumento. Ang mga elemento ay nagsisimula sa bagong linya at lumalawak upang sakupin ang pinakamaraming posibleng lapad, karaniwan ay ang buong lapad ng parent na elemento. Ang mga ito ay pinaghiwalay mula sa iba pang mga block na elemento ng patayo, na may mga margin sa pagitan nila. Maaari silang maglaman ng ibang mga block o inline na mga elemento sa loob nila. Narito ang sumusunod na mga block-level na elemento na ginagamit. Ang div tag ay karaniwang ginagamit upang bumuo ng mga layout. Ang p tag ay ginagamit upang tukuyin ang isang talata. Ang H1 hanggang H6 ay mga elemento na ginagamit upang tukuyin ang mga pamagat. Ang H1 ay ang pinakamalaking heading, at ang H6 ang pinakamaliit. Ang UL na tag ay lumilikha ng isang unordered na listahan. Ang OL na tag ay lumilikha ng isang ordered na listahan. Ang section tag ay tumutukoy sa isang seksyon sa loob ng isang dokumento. Tingnan natin ang mga halimbawa ng mga karaniwang inline na elemento.
Ang mga inline na elemento ay inilalagay sa parehong linya ng iba pang mga elemento at karaniwang kumukuha lamang ng lapad na naaayon sa kanilang nilalaman. Ang mga elementong ito ay itinuturing na bahagi ng teksto at, hindi tulad ng mga block-level na elemento, hindi nila sinasakop ang buong linya. Lumilitaw ang mga elemento sa parehong linya at nakalagay sa tabi ng iba pang inline na mga elemento. Ang lapad ay tinutukoy ng nilalaman ng elemento, teksto o mga imahe. Maaari silang isama sa loob ng mga block-level na elemento, ngunit hindi sa kabaligtaran. Narito ang sumusunod na inline na mga elemento na ginagamit. Ang span na tag ay ginagamit upang bigyang diin ang isang bahagi ng teksto na may tiyak na estilo. Ang A tag ay tumutukoy sa isang hyperlink. Ang IMG tag ay isang elemento na ginagamit upang i-embed ang mga imahe. Ang strong ay nagbibigay diin sa mahalagang teksto, karaniwang ipinapakita sa bold. Ang EM ay nagpapahiwatig ng tekstong binigyang diin, karaniwang ipinapakita sa italics. Mayroong mga sumusunod na pagkakaiba sa pagitan ng mga elementong block level at inline na mga elemento. Paraan ng pagpapakita: ang mga block level na elemento ay ipinapakita sa isang bagong linya at sumasakop sa buong lapad ng pahina, habang ang mga inline na elemento ay ipinapakita sa parehong linya kasama ang iba pang mga elemento at ang kanilang lapad ay natutukoy ng kanilang nilalaman. Pamamahala sa mga panloob na elemento: ang mga block-level na elemento ay maaaring maglaman ng iba pang block-level na mga elemento gayon din ang inline na mga elemento, ngunit ang mga inline na elemento ay hindi maaaring maglaman ng mga block-level na elemento. Papel sa layout: ang mga block-level na elemento ay pangunahing ginagamit upang lumikha ng istruktura ng layout ng isang pahina, habang ang mga inline na elemento ay tumutukoy sa maliliit na mga elemento tulad ng teksto at mga link. Bukod pa rito, may mga pangunahing puntos na dapat isaalang-alang kapag namumukod tangi sa pagitan ng mga elementong block level at inline na mga elemento. Paglikha ng mga layout: gumamit ng mga block level na elemento tulad ng div, section, article upang tukuyin ang malalaking seksyon at mga content block. Dekorasyon ng teksto at mga link: gumamit ng inline na mga elemento tulad ng span, a, strong, em upang gawing dekorasyon ang bahagi ng teksto o magdagdag ng mga link. Tingnan din natin ang mga halimbawa ng paghahalo ng block level at inline na mga elemento.
Ang mga elementong block-level tulad ng main, header, at section ay ginagamit, at karaniwang ginagawa ito sa bagong linya, okupahan ang buong lapad ng kanilang parent na elemento. Ang mga elementong inline tulad ng a, strong, span, at img ay ginagamit, at nilalagay ito sa loob ng linya nang hindi inookupa ang buong lapad sa loob ng mga elementong block level. Ang pagsama ng inline na mga elemento sa loob ng block level na mga elemento ay karaniwang gawain. Halimbawa, karaniwan ang maglagay ng mga link A o pagbibigay diin, strong, sa loob ng talata P. Gayunpaman, dahil hindi mo maaaring ilagay ang mga block level na elemento sa loob ng inline na mga elemento, mahalagang gamitin ang mga ito ng wasto. Ang mga block level na elemento at inline na mga elemento ay dalawang pangunahing uri ng mga elemento sa HTML, bawat isa ay may sariling layunin. Ang mga block level na elemento ang bumubuo sa pundasyon ng layout ng pahina, samantalang ang inline na mga elemento ay ginagamit upang palamutian at maayos na imanipula ang nilalaman sa loob nito. Ang pag-unawa at tamang paggamit sa dalawang uri ng mga elementong ito ay nagbibigay daan para sa mahusay na pag-code ng HTML. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sa susunod, ipapaliwanag namin ang mga tag na may kaugnayan sa teksto. Maraming salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mag-subscribe ka sa channel.